Smile, smile lang ako. Pero deep inside, hirap na hirap na. Hindi ko alam kung bakit namin ito ginagawa. Handa na ba kayo? Laguna Loop. 5:10 a.m. Paalis pa lang kami ng Tiendesitas. Grabe, wala pang araw. Nasa Angono Rizal na kami.
Morning!
Hi, ako nga pala si Buji na nagsasabing, lumabas kayo ng bahay, maglakwatsa kayo, gumala kayo at mag-enjoy kayo sa life. First stop, bago mag-Cardona. Laban! Ilang taon ka na, sir?
Ako, 67.
Mukha ka pa ng 22. <laughs> Ikaw talaga. Ang ganda ng araw. Ang ganda oh. Nasa Morong na tayo ngayon. Tingnan nyo. Ang bilis na makakasama ko. Nasa Pililla kami taking a break. Hala hala! May road construction! Boom. Oh, yeah. Ay, wow. Alas 12 na at nasa Laguna na kami. Umuulan na. Alam mo, hindi ko alam ba't natin ito ginagawa eh.
Grabe.
Pero
Wala na.
7:30 na, nasa Calamba pa lang kami. Nasa Metro Manila na kami.
Gagawin mo pa ba ito ulit?